Hello mga idol, mga idol, mga guys. Ayan, ito na naman tayo mga guys, oh. Walang kahupa-hupa ang ulan mga idol. Talagang malakas. No, hindi tayo makakaalis dito sa kamalig natin, sa kubo. Trap na trap tayo sa ulan. Talagang lakas talaga ng pag-uulan dito mga guys, mga idol sa lugar ko. Halos hindi na ako makababa, hindi na maka isip ko anong dapat gawin. Yan, kung mapapansin ninyo, talagang yan ang bangka ko sa likod, oh. Yan mga idol. Sobrang lakas talaga ng ulan mga guys. So dito na lang tayo nagbibideo. At saka brown out, ang dilim-dilim. So papasok tayo mga idol sa ano ko, kubo. So dito lang tayo sa banda ano nagbibideo kasi no choice na talaga tayo mga guys, no? Kahit sa pagbaba natin sa mainland, hindi tayo makababa sa dahilan na ang dudulas ng daanan ko. So maya-maya siguro, eh, medyo pa high tide na rin, tubig, paakyat. Tsaka sana naman hindi pa tayo nakasurbi sa ano, sa ilog. Sa pinakadaungan ko mga guys, kasi ang alam ko talaga bumabaha na dito sa lugar namin. Kaso nga lang, kanya-kanya kami taguan sa mga bahay namin kasi ang lalakas talaga ng ulan. Kanina hangin. Hangin at ulan, mabuti nga huminto ang ano, ang hangin. Ito, parang binubuhos na lang mga guys. Parang akala mo binubuhos na lang, oh. Ano? So, kung ano man ang kinanatnan nito mga idol, so ingat-ingat na lang mga kuha natin dyan, mga followers. Ang tanong sa lugar nyo kung okay lang din. Dito sa amin talagang maliban binabaha na at inuulan talaga. So hanggang dito na lang. Thank you so much. God bless. Ingat-ingat. Bye-bye.